Naunsyame ang sana'y masayang planong pagtitipon ng buong pamilya ngayong Disyembre, pero napaaga ang kanilang reunion. Hindi para magsaya, kundi para paglamayan ang magtiyohin na unang napaulat na missing sa Magpet, Cotabato pero natagpuang wala ng mga buhay sa Matalam, Cotabato. Nagluluksa ang pamilya ng magtiyohin na naniniwalang biktima ng summary execution ang dalawa at hindi self-harm. Ayon sa mga magulang, minahal at inalagaan nila ang dalawa at nananatili silang umaasang lalabas ang tunay na nangyari sa insidente. Giit nila, walang naitatago sa Panginoon. Lalabas at lalabas din ang katotohanan. Hindi rin matanggap ng ama ang teoryang hold up dahil hindi kinuha ang pera ng dalawa. Nananawagan ang pamilya na kung mayroon mang taong may malasakit, saksi o makakapagbigay linaw, sana'y tumulong at magsumbong upang mabigyan ng hustisya ang mga biktima.
Paghagpas nako, sir, ba kay nga gi ano gyud, gi-salvage. Mga buutan kaayo to, sir, wala man to ano, sir, nga mga buutan ni sila nga mga tao.
Hindi lang ta mag-speak, kay kita tawo lang man, way ta kakita kung ano ang natabo. Siyempre, way man sing natago sa Ginoo. Kung ano naabot sa amon, sa mga hindi namon magusto, dawaton lang kay may purpose man ang Ginoo.
Kahapon, natunton ang motorsiklong sinakyan ng magtiyohin batay sa kumpirmasyon ni Matalam PNP Town Chief Police Lieutenant Colonel Mylene Estrellan. Anya, ilang metro lamang ang layo nito mula sa mga bangkay ng dalawang mga biktima. Matatandaan na unang natagpuang walang buhay ang tiyohin na 20 taong gulang, habang kinabukasan naman nakita ang 13 taong gulang na dalagita sa parehong lugar. Pinaniniwalaang ginahasa ang dalagita batay sa pahayag ng ilan matapos matagpuan itong nakabra na lang at naka-shorts at may mga sugat sa paa na tila indikasyong nanlaban ito. Nagpapatuloy sa ngayon ang malalimang imbestigasyon ng PNP. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.